Hello guys, sa G.N.Paladin channel tayo guys. Bali, meron tayo dito guys na Honda City 2010 model. Bali guys, ang problema nito, hindi umiilaw ang ilaw dito sa shift lock kapag binuhay ang park light. Kaya ito guys, nahihirapan yung may-ari kapag naglalagay siya sa reverse, neutral o drive. Yan. Bago natin gawin yan guys, tanungin muna natin guys yung may-ari kung anong napansin niya sa sasakyan niya. Sir, ano bang napansin mo dyan sir sa sasakyan mo sir?
Oo, sa gabi kasi nahihirapan ako mag-cambio dahil wala siyang ilaw.
Apo.
Hindi na ilaw yung mga ano niya.
Yung sa drive at saka ano.
Drive, reverse, neutral.
Oo.
Yun, kaya dinala ko rito sa iyo para mapa-check muna natin.
Ayan si sir, matagal ko ng customer. Sir, bago natin gawin yan sir, shoutout ka muna.
Oo nga pala, shoutout sa misis ko sa Guam. Tsaka sa dalawang anak ko, kay Nico, kay Ina at kay Michelle. Yun.
Bali, ilan sir yung anak mo?
Bali, apat na babae.
Shoutout mo na rin yung iba sir.
Oo, yung dalawang anak ko na babae na nag-aaral, nagtatrabaho dito. Yun, siya yung may-ari nito, yung isa yung pangalawa. Si Nicole tsaka si Ate M.
Yan si sir, matagal ko ng customer. Ngayon sir, ang gagawin natin dito, gagawa natin ng solusyon dyan sa problema mo dito sa may shift lock niya. Bali, Honda City guys, sa 2010 model. Ito guys, tuturo ko sa inyo kung paano magpalit ng ilaw niyan o ng bulb niyan. Automatic transmission to guys. Bali ito guys, may cover yan dito. Ito guys, huwag niyo nang gagalawin to. Ito, huwag niyo nang gagalawin yan. Ito naman guys, kaya may sungkitan yan dito. Baka mapagkamalan niyo na tanggalan tornilyo yan. Ito guys, binubuka yan tapos sinusuksukan niya ng susi para ma-manual nyo kapag hindi gumagana yung sa cambio niya. Kaya ito guys, maitutulak nyo na yan guys kapag low bat ang battery. Ito guys, susungkitin nyo to tapos susuksukan nyo to na susi. Yan. Tapos ilulubog nyo lang yung susi. Yan, tapos pipindutin nyo. Maililipat nyo na sa neutral yan. Dito guys, wala na kayong gagalawin dyan. Ito lang yan guys, kailangan nyo ng manipis na pansungkit. Yan, susungkitin nyo lang dito. Yan. Tapos kailangan nyo guys ng flat screw. Yan, medyo dahan-dahan lang guys kasi minsan pag malutong na, baka mag-crack yung cover niya. Yan. Bali kabilaan yan guys, susungkitin nyo. Pero ito guys, kaya nang hatakin yan. Sir, konti lang. Baka mabasag. Ang ano pa eh. First time pa lang sir eh. <laughs> First time pang matatanggal. Yan, ito guys, tanggalan natin yung cover. Ngayon ito guys yung ilaw niya. Yan, ito sir yung ilaw niya. Yan, bubuhayin natin guys yung park light.
Yan sir, wala. Yan, hindi na ilaw guys. Ngayon ito, kailangan nyo ng long nose. Isang ilaw lang yan guys. Atras natin konti. Yan, sa mga may ganitong sasakyan, pag hindi umiilaw yan guys, ito lang yung ano niya, yung ilaw niya. Yan, alam ko T5 to. Yan ito sir.
Mm.
Pero ito guys, mas maganda to kung LED. Pero kailangan guys, kapag magpapalit kayo ng ilaw na LED, kailangan guys yung magandang klase kasi minsan na ito rin ang nagiging dahilan guys ng pagputok ng fuse pag shorted na yung ano LED na nilalagay nyo o ilalagay nyo. Yan ito guys. Tapos ito nakabili na tayo ng ilaw. Yan, kailangan guys 12 volts kasi pag 24 volts malabo yan. Yan. Yan sir, ganyan lang kasimple. Yan guys, ganyan lang kasimple.
Mm.
Yan, papatayin ko yung park light. Buhay. Yan, patay muna natin. Tapos isusuksok nyo uli guys. Yan, meron yan dito na butas. Ilaw mo rin. Yan, dito guys, meron yan butas na pinagsusuksukan. Tapos pipihit nyo uli guys. Kailangan guys pumasok ang lock. Yan, bago nyo pipihit uli. Yan, ganyan lang guys kasimple. Ngayon, patay mo ilaw rin. Yan, sir. Kitang-kita na.
Mm. O, di ba? O, di ba?
Yan guys, kitang-kita naman guys ha.
Ganda.
Yan. Pero guys, mas maganda rin kung LED. Pero ito sir, okay na rin yan kasi yan, kitang-kita naman oh.
Oo. Liwanag na.
Yan guys, ganyan lang kasimple. Tapos ito ay babalik na natin yung cover. Kung paano nyo tinanggal, ganun nyo rin siya ibabalik. Yan, kailangan guys, nakapasok yung mga lock. Yan.
Yan.
Kabila. Makapasok nga siya. Pasok na.
Ayan, o, lapat mo.
Okay na. Yan, okay na guys. Sir, ulit. Yan. Liwanag pa nga sir, ano? Ng ano mo, maganda pa yung ano niya, hindi pa siya fade.
Oo. Maliwanag. Oo.
Yan. Okay na guys, G.N.Paladin channel tayo guys. Yan guys, kung gusto niyo pang marami kayong matutunan sa mga tutorial ko, please subscribe my YouTube channel at saka pindutin nyo guys yung notification bell ko para maging updated kayo sa lahat ng mga video ko. Yan, sir, maraming salamat sa iyo.
Ah, thank you rin. Thank you.
Yan, hindi ka na mahirapan.
Ayos na. Oh, okay na. Oh. Shoutout ka nga uli kay ano pala, kay Dan, tsaka kay Aina.
Ingat sa pag-uwi. Sige.
Okay, thank you.
Sir, maraming salamat sa iyo. Ingat po sa pag-uwi.
Salamat.
So yun guys, sana may natutunan kayo sa sinare kong bagong video. Maraming salamat.